Kakita agad ako ng bayod.
Pinapasok ko na itong talahiban para makakita ng mga ebidensya.
Buklat ko na itong wallet na naiwan dito sa may talahiban at dito may nakita akong isang card. May nakita akong pera. Lilibuhin.
Ibigay sa pulis? Kaya naman panatiling sikreto.
Itatapo na lang ba? O dapat na lang bang ibulsa? Umamin ka na.
Talahiban ang aking nadaanan. Ayon sa mga source ko, ang pumupunta daw dito ay mga new applicant. Umiitlog sila ng 5,000%.
Pasukin ang lumang multicab na ito.
Ayon sa source, maraming kababalaghan daw ang nangyayari dito. Bine-verify ko kung meron talaga tayong makikita sa loob. Sa gilid, napasilip ako sa lumang sasakyan na ito.
Giba? Tulad nito. Prinong hindi mapapakinabangan. Milyahing napaglumaan.
Karaniwan sa mga sasakyan tumatakbo. Dahil sa kalumaan, nasisiraan. Kadalasan sa mayayaman, hindi bumibili ng second hand.
Dahil ang gusto nila ay brand new
para sigurado ang takbo.
Ayon sa aking pinagkukunan, may nagaganap na kababalaghan noon. Isang ebidensya lang, kapiraso ang ating nakuha ngayon.
Sigurado ko na may nagaganap talagang kababalaghan dito. Feeling ko, napakatagal na nito.
Multicab na napakahirap pasukin dahil ang ilan sa mga pinto ay nakapadlak.
At nakapadlak. Pero bukas pala dito. Di ba ang saya-saya? Bago tayo magpatuloy mag-imbestiga, dumaan muna ako dito sa farm ng mga itik.
Napakarami talaga ng alaga ko niyan dito.
At umiitlog sila ng 5,000%.
Dahil dumaan muna ako sa kaibigan ko, manghihingi muna ako kahit isa lang.
Walang tanging daan dahil itong pilapil lang ang pwedeng daanan. At matapos kong dumaan sa mga itik, isang sikretong talahiban ang aking nadaanan. Halina tuklasin ang mga nakakagulat na pangyayari. Sa gilid ng talahiban, dito naman may palaisdaan.
Napakasarap siguro ng tilapia.
Lalo na kung pinais at nilaga at may kaunting suka.
At guyudin na natin ang talahiban na ito.
Tagpuan ko nga ang cover ng motor, pakalat-kalat.
May bote rin ng suka.
May nakaiwan din palang wallet. Nino kaya itong wallet? Napakalaki at parang maraming laman.
Isang wallet nga ang aking nakita at titingnan natin kung ano yung laman sa loob. Binubuklat ko na itong wallet na naiwan dito sa may talahiban at dito may nakita akong isang card. May nakita din akong isang driver license. Meron din isang card pa dito. May mga ID. Sa loob may nakita akong pera. Lilibuhin. Kaya saya, hindi ko napakita sa inyo yung mukha nung tao na nakaiwan ng ID na ito. So garantisado may pera sa loob. May vaccination card at meron ding resibo.
Mabilis kong makikita ang identification ng taong ito dahil sa mga resibo, mga ID nakalagay dito. Ang saya-saya. Kanino man ito, umamin ka na. Diba? Nalaman na yung asawa ko ang naghatid. Pasok ko na itong talahiban para makakita ng mga ebidensya.
Kakita agad ako ng bayod. Pansinin ninyo,
Nakabaluktot yung bayod.
Marami talagang tao na nagsasabi na bakit ang bilis ko daw makakita ng mga ebidensya. Meron tayong 500,000 IQ resources na aking nakakalap at natatanggap. Nakikita ko agad yung mga ganitong bagay, Talahiban o saan man lugar na kanilang pinupuntahan. Ayon sa mga source ko, ang pumupunta daw dito ay mga new applicant, mga baguhan sa lugar na ito at hindi taga rito. At regard sa wallet na aking natagpuan, ano ang gagawin ko dito?
Itatapon na lang ba? O dapat na lang bang ibulsa?
Ibigay sa pulis?
Ibigay na lang sa iyong misis?
O kaya naman panatilihing sikreto bagay na ito at sa Talahiban. Parang walang gulo, di ba? O baka naman gusto mo akong partihan sa laman.
Saya-saya talaga na makakita ng wallet sa lugar na ito na wala naman akong kinalaman kundi mag-imbestiga. Rarapat lang ito na maiwan sa'yo dahil hindi ko lang alam kung anong pakay mo ito sa Talahiban. Bahala ka sa buhay mong kumuha sa akin na ito. Kunta ka sa akin. Gusto mo talagang makuha, nawawala sa'yo.